Hi guys! Tara samahan niyo akong tikman itong nag-viral at patok na patok na jelly spaghetti na sa presyong ten pesos lang may toppings pang kasama. Kaya naman pala nakaka two hundred cups sila at sa isang araw lang yan. Ito ang Jelly Spaghetti Food Cart na nakapwesto lang dito sa may kanto ng Panay Street, corner Mindanao Street, Sampaloc, Manila. Sobrang patok na patok nga to ngayon sa mga kabataan dahil sa napaka-colorful at sobrang murang presyo niya. Ito yung mga flavors nila at sayang nga wala yung strawberry ngayon. Ito yung blue lemonade, blueberry grapes, and pandan green apple. May sampung iba't ibang klase sila ng toppings kaya sobrang dami mong pwedeng pagpilian. Then ito naman yung iba't ibang klase ng syrup. Pipili na lang kayo kung anong gusto nyong ipang mix and match. Sobrang nabilib nga ako sa may-ari nito. Matagal na daw siyang single mom at walang tumutulong sa kanya sa pagtataguyod sa mga anak niya. Ito nga lang daw jelly spaghetti ang sumasalba sa mga pangangailangan nila. Ang galing ano, sipag at tiyaga lang din talaga. Imposibleng hindi mag-improve yung buhay mo basta ginagawa nito ng aksyon. At dahil sa sipag at kakaibang konsepto ng may-ari, na-feature na siya ng maraming beses sa mga T V shows at nanalo pa siya sa isang event ni Mayor Isko dahil dito sa napaka-unique niyang business. O diba, sobrang colorful talagang mapapabili ka. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin.
Guys, itatry natin tong jelly spaghetti na sobrang patok na patok sa mga bata ngayon. Imagine, sampung piso lang to. Ang dami ng flavors na matitikman mo. Meron ng flavor na green apple pandan, may toppings ka pa, tapos may ilalagay pa silang syrup. Sampung piso lang. Yung toppings na pinili natin, graham, tapos naglalagay pa silang chocolate. Tiga, tingnan nyo muna, yan. Yeah. Umilalim na yung chocolate niya. Pati yung pinaka-condense, umilalim na. Ang daming bata eh. Mga tambay daw sila dito dahil maya't maya umuorder sila dyan. Yan, ito na yung pinaka-spaghetti. Alam niyo yung gulaman na ito ginawang spaghetti. So, ganun yung texture niya. At ganun din yung lasa. Hindi ko lasa yung green apple, pero yung pandan, lasa ko. Tsaka amoy ko rin.
Paras ka muna gupit mo.
Mm. Napaka-unique, kakaiba. Tapos itong flavor naman na kinuha natin, blueberry grapes. So ang topping sa pinili natin, marshmallow. Tapos sa syrup, strawberry. Sobrang happy color niya, no? Ang ganda sa mata. Sampung piso lang ulit to, guys. Kaya sobrang patok na patok sa mga kids, napaka-affordable.
Blueberry tsaka strawberry. Yun, lasa ko. Bagay, ang ganda ng combination nila. Halo-halo na may blueberry, strawberry. So, ito yung blue lemonade nila. So, nagpalagay ako ng Oreo, tapos mango na zero. Ang ganda rin ng kulay, ang ganda ng combination. So, ang maganda dito, yung gamit nilang Oreo, chunk-chunk yung pagkakat, hindi powder. Masarap siya, pero hindi ko malasahan yung blue lemonade. Pero masarap siya. Yung pinaka-strong na nalalasahan ko dito, yung mango zero. Pero masarap. Masarap pa rin yung combination. Imagine, sa ganito kasarap, ten pesos lang. Sarap. Imagine guys, tingnan nyo to. fifty pesos lang to. Napaka-overload. Combination na siya ng green apple, pandan. Tapos may blueberry grapes pa. May blue lemonade pa. Tapos bukod sa nilalagay nila condensed on top, naglalagay pa sila sa gitna. So yung topic sa pinili natin, Rice Crisp tsaka Nips. Wow! Mm. Wow! Bagay din yung Nips. Kasi pagkakagat mo sa Nips, may mga chocolate pa sa loob eh. Tapos lasa mo pa yung caramel na nilagay nila on top. Ang daming laman. Para sa fifty pesos lang guys. Alam nyo ba, na sa isang araw, nakaka two hundred cups sila ng ganito. Pero mix na ng sizes yun ha, kasi marami silang sizes eh. So from ten pesos, meron fifteen pesos, twenty pesos, thirty pesos, forty pesos, tsaka fifty pesos. Ito yung pinakamalaki nila. Sulit! Tsaka very unique eh. Diba? Mm. Kaya sobrang patok na patok sa mga bata, matanda, especially sa mga bata, syempre. Diba? Colorful eh. <laughs> Kaya talaga nakakaagaw atensyon sa mga bata. <laughs> Sarap. O, sinong gusto? Sinong gusto?